Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layon itong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga xman natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga xman. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga xman natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga xman.
The X-Man!
Kami mga xman.
Oo, talagang gitnang-gitna yung ano natin.
Siyempre, masaya tayo ngayon.
<laughs> Nag-iisang dalaga.
Ang dami natin.
Brad Marcos, una sa lahat, salamat sa Diyos.
Yes. Opo.
Muli po tayo nagkasama-sama mga kasama.
Correct.
At syempre, binabati natin, una na, kapatid na Marcos, kapatid na Larry, ang masugid nating tagapanood ng programang The X-Man. Salamat po sa Diyos. Tayo naririto. Sana po samahan niyo kami sa kalahating oras ng napakahalagang pagtalakay. Una po sa lahat, sa awa at sa tulong ng Diyos at sa pangunguna ni kapatid na Eli at ni kapatid na Daniel.
Ikaw muna, Sis Lydia.
Oh, sige, sige.
Sige.
Kasi ano eh, galing kami sa pag-awit, kaya ganitong damit ko eh. Yung mga choir na kasama ko, binabati ko yung mga Central Division Women's Choir, lalong-lalo na sila si Smirna, si Selena, si Presi at saka si Smila. Hello po, mga kasama.
Ito, lokal ng Pagbilao, Sis Early Canilas, Lot Lot Par, Irene Canilas, at saka po lahat ng taga Quezon at Pagbilao Quezon, lalong-lalo na kapatid na Marcos.
Si Brad Larry.
Siguro gusto kong batiin yung mga bagong kapatid nating Africans.
Ah, mga taga Ghana, African.
Opo, taga Ghana, Africa.
Nandun.
Oo.
Happy viewing po sa mga kapatid sa Ghana.
Maupay nga aga ha mga Tagalite, labis na ha Tacloban nga nagkikita na dida ha Coordinating Center kanda Brad maaram na kamo kunin <laughs> Brad Chief. Maupay nga aga ha iyo nga tanan dida ha Coordinating Center.
Kapatid na Marcos, maganda yung ating pag-uusapan, di ba?
Oo naman.
Kasi kapatid na Marcos, kaya sinabi kong maganda si Jarel, Brad Larry at si Lydia. Kasi yung kabilang pinanggalingan nating relihiyon, kapatid na Marcos, maraming kapatid na nagsasabi na siyempre napapadaan sila pag naglilipad ng istasyon.
Oh.
Maraming nagsasabing kapatid na yung napapanood nila sa X-Man, eh sinasagot naman nung ating pinanggalingan.
Oo.
Ibig sabihin, aba, eh, tinatalaban sila kapatid na Marcos dahil ba't kailangan nilang sagutin yon?
Ibig sabihin kapatid na Nidi,
Opo, nanonood sila.
Kung sinusubaybayan nila.
oh, kapatid na Nidi ay pinapanood talaga tayo ng mga nasa kadiliman.
Sinusubaybayan. Opo naman, opo. Opo, correct.
Oo naman, kasi ang manonood ng sila nasa kadiliman, natural ang panonoodin nila ang <laughs> pakikinggan nyo nasa kaliwanagan,
Oo. Kaliwanagan.
Ay, at
ang
Yes, correct.
saka Brad Marcos, totoo yan.
kapatid na Soriano.
Opo, nanonood nga sila kasi may nag-text sa akin kanina lang.
Oh.
Kanina lang.
Oh.
Oo.
Talagang alam nila, sabi pa nga, oh, nag-taping sila sa Baguio. Talagang nanonood po yung nandoon sa Diliman.
Okay.
Pero ako rin, Brad Marcos, minsan pagka napapadaan ako sa programa nila, oo nga, sinasagot nila lagi yung tinatalakay natin dito.
<laughs>
Kaya lang, ang reaksyon ko na lang, natatawa na lang ako sa mga sagot nila.
Ganon?
Di ba? Oh, nakakatawa lang eh, nakakatawa.
Nakakatawa talaga kasi ang tagapagturo naman nila ay taga-kadiliman.
Opo, tama.
Kaya gaya nito mga kababayan, mga ka-X-Man, ipagpapatuloy po natin ang pagsagot sa kanilang gabay sa tagapagturo na alam natin ito'y mali at labag sa Biblia at hindi pagtuturo ng Kristo at hindi pagtuturo ng mga apostol.
Isa po bagay na dapat ding maunawaan, hindi lang ng ating mga kababayan, maging ng Mga miyembro. Kasi alam mo, kapatid na Marcos, sinasabi nila, yan ay gabay. Hindi. Hindi yan pagtatapat sa kanilang mga miyembro eh. Panloloko yan eh. Hindi yan gabay papunta sa kaligtasan, kundi manapa, gabay yan papunta sa kapahamakan.
O naman po kasi ang itinuturo labag sa Biblia.
Opo.
Tama po yun.
Halimbawa, yung kanilang tanong ganito mga kababayan na ito'y itinuro ng tagapamahala na nasa kadiliman na walang ibang pumapatnubay kundi yung naghahari ng kadiliman. Ito ha, pakibasa kapatid na, ito na lang, malayo kasi si Slida nito ha. Subalit, itinuturo ba naman natin na si Kristo ay karaniwang tao? Ang kanilang sagot, katangi-tanging tao, Gawa 2:22, ang ginagamit na talata ay ang Easy to Read New Testament. Pero ito muna, kapatid na Larry, pakibasa po.
Po. Sige, hanggang saan po?
Yan, sige, yung tinuro ko po sa inyo.
Ito po, ang tanong, subalit itinuro ba naman natin na si Kristo ay karaniwang tao?
Ibig sabihin, ipinakikita nila na si Kristo ay hindi sa pinanggalingan nating reliyon, hindi karaniwang
Oo.
Tao.
tao. Di po ba kapatid na Larry?
Opo.
O kapatid na Marcos, naalala ko nga po nung dumadalo po ako sa mga pagkakatipon doon, mayroon nga silang sinasabi na si Kristo ay hindi pangkaraniwang tao, hindi kagaya nating tao na pangkaraniwan.
Opo. Mm.
Siya daw ay katangi-tangi at mayroon siyang mga katangian na wala sa pangkaraniwang tao.
Oh. Ayan. Kapatid na Nide.
Eh, katangi-tanging tao pala. Eh, ba't inidudugtong mo pa doon sa salitang katangi-tangi yung tao?
Oh.
Eh, balik katangi.
Mm.
Ba't, Sis Lydia, kahit ano mo pang sabihin, tao pa rin yun.
Mm.
Dahil ipilit mong idinidikit yung salitang
Yun na nga eh. Oo.
Opo.
katangi-tangi. Di ba, kapatid na Marcos?
Kapatid na Lydia.
Ay, kahit na anong paliwanag nila, Brad Marcos, katangi-tangi, ay talagang ano pa rin eh, tao pa rin ang pagkakilala nila kay
Ayan.
Opo.
Kristo.
Magandang ano yan. Yung tanong nila na sinasabi, itinuturo ba naman natin na si Kristo ay karaniwang tao? Yan ay pagtuturo na labag naman sa Biblia.
Mm. Opo.
Labag naman sa pagtuturo ni Apostol Pablo.
Opo.
Oo naman.
Kasi ang pagtuturo ni Apostol Pablo, ganito mga kababayan, pansinin po natin, talagang ang tagapagturo na nasa kadiliman ay walang unawa sa Biblia, hindi alam ang itinuturo ni Apostol Pablo.
Opo, kapatid na Marcos.
Oo naman, kapatid na Marcos.
O sige, kapatid na baka sabihin nyo, kaya ako nagdadala ng Biblia, isisislidyang pabasahin natin at nagugulat siya mismo kung anong nakasulat sa Biblia.
Oo. Ah, ganon? O sige nga po.
Sige kapatid na Lydia, pakibasa.
Naku, masarap basahin yan. Sige po, nasaan po?
Yung Filipos 2:5 hanggang 6. Sige po, hanggang 7.
Sige po.
Pakibasa po kapatid na Lydia.
Ayan.
Ang babasahin niyo po ay Magandang Balita Biblia.
Oh. Opo, magandang balita Biblia.
Sige.
Ang babasahin ko po ay sa Filipos 2:5.
Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao.
Ayun!
Yun.
Oh, ang <laughs> ano bang pagtuturo ni Apostol Pablo, kapatid na Lydia?
Ayun. Opo. Eh, ang sabi po ay, sabi ni Apostol Pablo, ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao.
Yun! Ano naman ang sabi niya ng tagapagturo na nasa kadiliman, kapatid na Larry?
Ayun.
Sabi rito, subalit itinuro ba naman natin na si Kristo ay karaniwang